Kaloka, hindi naman pala si Doktora Santos yung kausap ko sa email. Tapos halos biminda pa yung fifty thousand ko. Eto na, yung manager pa ni Emerald. Kakasuhan daw akong O A O A.
Eh, paano naman kasi ikaw, ate? Mali-mali ka ng impormasyon na binibigay. Pati tuloy ako nadadamay.
Ewan ko sa'yo. Aray!
Aray! Ano ba yung kuya?
Ano ka ba? Susunga-sunga ka ba? Hindi mo ba titigil yung pinagdangan?
Ano sabi niyo?
Ah, wala po. Ah, kami po yung susunga-sunga.
Ano sabi niyo?
Hmm? Sorry po. Sorry po. Ano ba yan?
Hello, Lynette. Kukunin ko lang yung sasakyan. Dadaanan ko kayo dyan. Sige.
Nakalimutan mo na ba? I'm one of the owners now. Aren't you going to welcome your Lola? It was your scheme, right? Pakana mo yung paninira kay Analyn.
Ayan na naman kayo sa baseless accusations mo.
Really? Everyone! Everyone! Gather around! I have a very important announcement to make. It was Doctora Tanyag. She was the source of the photo leak against Analyn.
Anak, bakit di ka kumakain?
Naiisip ko lang po yung kanina. Collateral damage po talaga yung nangyari, no? Nadamay po ako dun sa gusto po nilang masira si Ma'am Emerald.
Pero Analyn, bakit? Naniniwala ka ba talaga dun sa manager ni Emerald?
Eh, Ma'am Giselle, kahit naman po ako naniwala din. Eh kasi, artista po si Emerald, tapos sikat po siya. Eh diba ganun yung mga nangyari sa mga artista?
Pero marami na rin namang nakaaway si Analyn, Lynette. Take for example, it could be anybody. Zoey. It could be Zoey. She's from Apex. She has access to the operating room.
Ate, okay na sina Zoey at saka si Analyn. Magkasundo na ang magkapatid. At saka hindi to gagawin ni Zoey. Hindi na ilalagay sa alanganin ng Apex.
Well, then, if it's not Zoey, then it must be somebody else who has an axe to grind against Analyn.
Sino naman po?
It could be Justin. Kasi hindi lang naman siya kay Analyn galit eh. Galit din siya sa buong Apex, <laughs> lalong-lalo na sa akin. Ay nako, kaya nga alam mo ba? We really, really have to be so careful. You can't just trust anybody. Pwedeng today you love one another, the next day you're after one another's blood. And then we realize that our enemies are actually closer than we think. Ay nako, ang negative. Huwag na nga natin pag-usapan yan. Malamig na itong pagkain. Kumain na muna tayo. Let's continue eating in peace.
Sige na, kumain ka na, ha? Di ba paborito mo yan?
Kaya na, anak.
Apo.
Kain na.
Ikaw ang hindi kumakain.
Ay, ito na po. Di ba paborito mo yan?
Apo. Mukhang masarap nga po eh.
What the hell are you doing?
I just wanted to get your attention. Well, mukhang effective naman yung joke ko, hindi ba? Ah, ah, I'm sorry, I'm sorry. Pardon me, but it was just a joke. You can go back to your, to your work now. Come on.
Oh, Lynette, Analyn, gusto niyo ba mag-dessert?
Um, hindi na R J kasi inaantay kami ni Chang Susan sa bahay. Salamat.
Ah, Lynette, kailangan ko pala bumalik sa Apex. Hindi ko kayo maihatid.
Ay, hindi. Okay lang. Walang problema.
Pasensya na.
I can take them home.
Ah, ma'am, okay na po.
Oh, talaga?
Hindi na po kailangan.
Lynette, I insist. Mahirap na. Ako nang bahala sa kanila, Ben.
Thank you, ate.
Thank you po.
Salamat po.
O ano?
Sige, ate, ako na bahala dito.
O sige. Analyn, let's go.
Salamat po, ma'am. Tatay.
Sige, anak.
Oo, Ben.
Bye.
Ikaw nang bahala.
Sige, ako na bahala dito, ate. Ah, waiter? Ah, pa-bill out na kami. Thank you. Carlos!
Akala ko ba gusto mo akong maging kakampi? Bakit mo ako ginugulo?
Sacre bleu! Palpak ang plano mo. I thought you were trained very well by your mother. Bakit ka pumalpak? In that case, I think you need my brilliance.
Ano bang plano sinasabi mo?
Kahit pa maubos ang laway mo sa kakadeny, I know the truth. Kaya hear me out, mon chéri. Kung talagang gusto mong mawala si Analyn, I have a plan. Meet me at my office tomorrow.
I said I don't need your help. So stop pestering me.